So yan, welcome back mga ka-R T V Tips. So medyo matagal-tagal na rin tayo hindi naka-upload ng video, no? So dahil nasa linya tayo ng mga tips, sa video ito, ipapakita ko sa inyo dahil nagtrending ngayon ang isang pagsunog sa isang opisina dahil sa issue na pagsabog ng isang computer. So ngayon dahil linya natin ito, uh, lilinawin natin at ipapakita ko sa inyo kung paano ba sumasabog ang isang computer. Huwag kayong mawawala, tapusin niyo ang video na ito para maiwasan niyo po ang pagsabog ng inyong mga computer. Okay? So kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutan i-click ang subscribe button, pakiclick ang bell button all sa gilid para ma-notify kayo sa sunod kong mga videos. Ops! Saka nyo na pindutin yan pag natapos yung panoorin ang video ito. Pero pag excited na kayo at gusto yung suportahan si R T V Tips, click nyo na agad yung subscribe. Total, napanood nyo naman tong introduction ko. So, let's go! So, ayan na guys, hindi na natin ito papatagalin at wala nang paligoy-ligoy pa. Para hindi kayo kabahan sa inyong mga bahay, ano ba ang possible na dahilan kung bakit sumabog ang computer? Ops! Isa-isahin natin. Unang-una, mayroon tayong power adapter. Ito po, sa mga C P U po ito. Madalas naman po sa mga opisina ay mga ganitong C P U ang ginagamit, no? Ayan. Itong computer natin ay partida, wala po itong A V R. Okay, kailangan nyo makinig nito ngayon para iwasan nyo ang pagsabog sa computer. Okay? Unang-una, kung binigyan kayo sa mga supplier o binilhan nyo ng tatlong ganito, dapat bumili kayo ng adapter para maiwasan ang tinatawag natin na uh, mangunguryente sa mga C P U. Minsan may mga ganito na hinahawakan natin. So, nangunguryente po yan guys. Nag-ground po tayo dyan. Gawa ng uh, may supply po na kulang sa grounding. So, pag kulang po sa grounding at nangangagat po itong gilid, so bumili po kayo ng uh, ganitong cable na tatluhan. Tapos lagyan nyo po dito ng adapter. Ito po, kasi po itong pangatlo po, uh, dyan na po pupunta yung grounding, okay? Kasi sa Pilipinas po, wala naman po talagang ground ng mga outlet. At least may matatakbuhan yung ground ng uh, kuryente. Alright. So ayan, sinalpa ko na. So saka natin ipasok dito. Ayan.
Hmm. So, safe na po ang ating uh, uh, cable kasi may grounding na siya. So, hindi na po yan manguryente. Kung sakali yung power supply sa loob ng C P U na ito, ito, may power supply po yan. Ipapakita ko po sa inyo yung power supply na yan ha, para mapaliwanagan ko kayo na maayos at maiwasan po ang pagsabog ng computer. So, itong computer na to ay mini P C po ito at ito ay power supply. Ito po yung power supply niya. So, just in case may tama po yung supply na to, nag-i-spark po yan dito. Or doon sa saksakan pag nakalagay itong uh, cord niya. Example, pag saksak nyo ay nag-i-spark, yan. So, ibig sabihin po, uh, medyo may tama po yung uh, ating power supply. Kailangan po hindi po siya mag-i-spark. May naririnig ba kayong tunog guys? So, ayan. Dito na magsisimula. Itong computer na to ay defective po ito. So, pag ganyang tunog na inyong maririnig, ah, magbantay na po kayo ha. Ayan, so buksan natin to para makita natin yung tunog kung saan yun. Ayan, so kumikislap-kislap na po yan, no? Ayan, no? So, mayroon po yung uh, beep uh, speaker dito or baon dyan, no? Di ay ma-zoom ng cellphone natin. Bakit kaya ma-zoom nito? Ayan, ulitin ko ha. Kasi itong computer na to ay may tama po ito. Kaya maging maingat po tayo. Pagsaksak ko po niyan, ay, hindi ko pa sinaksak ha. Sasaksak ko po yan. Ayan. Iikot siya at tutunog. Ulit, ulit. Ulitin natin, ulitin natin. Makinig kayo sa akin. Tapusin nyo itong video to hanggang matapos. Isaksak natin ulit. Ayan, pakinggan nyo. Ayan. Pag nakarinig kayo ng ganyan sa inyong mga computer, dapat mag-alala na kayo guys. Huwag nyong tipirin. Ipalinis nyo na agad sa technician. Kasi every three months or six months, dapat po mini-maintain po yung computer para maiwasan po ang tinatawag nilang pagsabog. No? So dapat para naman kumita yung mga technician, magpapamintinas naman kayo, huwag nyo namang tipirin. Ha? Magkaano naman palinis tulad niyan, oh. May mga alikabok na, yung alikabok na yan, oh, yan, oh, yung alikabok na yan. Pag naipon marami yan, baka yan ang dahilan sa pagsabog, yung alikabok na yan, guys. Okay? So, bakit siya tumutunog ng ganun, na parang bang Para siyang may nakatanim sa loob, no? Alam niyo na, hindi ko babanggitin kasi bawal kay YouTube yun. Ngayon, ang problema niyan kasi defective na po yung memory niya guys. Wala pong display yan pag ganyan tumutunog. Ibig sabihin, sira na yung computer, pinabayaan nyo lang. Dahil wala pong memory na nakalagay. Yun pala yun. Ayun, para maiwasan mo ang pagsabog, ito po yung memory niya. Ang utak po ng computer, ito po sa loob guys. Ha? Ito po yung pinaka-memory. Kailangan nyo pong ipasok yan sa loob para hindi na po siya magwa-warning. Okay? Pasok natin. Uh, tanggalin muna natin tong lock. Hmm, kakaiba kasi ito eh. Robot kasi ito guys eh. Tingnan natin matanggal ba natin to. Testing lang to, testing. So ayan, ito po yung backup battery ng computer. Okay? So at dito po ang lagayan ng memory. Ilagay natin ha. Okay, ilagay natin. Ayan, matututo na rin kayo nito guys para ma-maintenance yung computer nyo. Para maiwasan yung sunog. Oh my God. Nasusunog na pala at sumasabog na pala mga computer. Ayan, tuturuan ko kayo para safety ha. Safety kayo sa bahay nyo, okay? Ayan. Nakasalpak na siya guys. Hindi na siya tumunog. Okay? So, alam nyo na. Pag may warning na tut, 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 dapat mag-alala na kayo. Dalhin nyo na agad sa technician. Kasi, sira na pala yung memory nun. Ipagawa nyo na agad. Huwag niyong tipirin yung mga gamit nyo. Ha? O, di ba? Yan, may display na yan. Gagana ng normal yan. Hindi na yan sasabog. Kasi wala nang tumutunog eh. Wala nang tut, tut, tut. At itong battery na yan guys, para maiwasan nyo ang problema, pag ang clock o relo ng computer nyo ay tuwing laging nababago, tuwing pinapatay nyo, palitan nyo na rin yan guys, para maiwasan nyo ang pagsabog. Okay? Tapos, itong fan na yan, bunutin natin ulit. Lagi yung i-check yan. Kasi sa tagal na yung pagtitipid sa yung computer, sobrang kuripot mo, puno na pala ng alikabok ito. Pag napuno ng alikabok yan, pagbukas mo ng takip, ipalinis mo na agad kasi mag-overheat yan. Mag-iinit yan guys. Yan ang dahilan kung bakit nagahang yung mga computer nyo. Ha? Pag maghahang yan, andito yung hard disk, mag-iinit yung buong system unit, masisira yung S S D hard disk yun na nakalagay dito.
Okay? Sana itong video na to guys makatulong sa inyo. Basic tips lang po ito ni R T V Tips. Kaya kung bago pa lang kayo sa channel ko, huwag kalimutan i-click ang subscribe button, paki-click ang bell button all para ma-notify naman kayo sa sunod kong mga tips. Ha? Okay? So diretso na tayo guys sa mga dapat natin ingatan para maiwasan natin ang pagsabog ng mga computer at iwa-, maiwasan natin ang sunog. Oh my God, computer na sumabog. Anong dahilan? Hindi naman pwedeng itong monitor, no? Ang sumasabog. Ano yan, may time bomb. So, ang laman ng computer natin, ito lang po yung board. Unang-una, itong two hundred twenty volts, ipapasok dito sa power supply. Okay? Ang power supply na yan ay mayroon ng fuse. Lagay natin ten, three to five to ten ampere ang nakalagay dyan, guys. Pag in case may short circuit doon sa electricity, automatic guys, kusa lang itong masisira yung supply. Okay? So, ang totoo niyan, hindi po talaga yan sasabog. Masusunog yung pyesa or puputok yung fuse doon, hanggang dyan lang yan sa loob. Tsuk, ganun lang yan. Ididemo ko sa inyo kung paano puputok yung fuse. Pero, di ko alam kung madidemo natin ngayon dahil kailangan tapusin natin itong video na to. Pangalawa guys, paglabas nito, ito, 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 ito. Ayan, ito, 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 ito. Itong mga wire na yan, okay? Ito. Ito yung supply. Galing sa two twenty, ilalabas niya guys. twelve volts na lang po yan. twelve volts, yung dilaw na yan. twelve volts na lang yung pong pinasok dyan. Yung kulay red niyan, kung may red man to, hanapin natin. So, wala siyang red. Kasi nga, ah, ito may red. Ayan, yan. Yung red na yan, five volts lang yan. Ito, twelve volts. Paano sasabog ang computer nito? Ha? Wala naman ata tong gas dito eh. Pulbura? Wala rin. Wala akong nakita. At kung sumasabog man ang computer, isipin na lang natin. Tulad dito na sa YouTube ako. Itong YouTube guys, twenty-four seven po ito, walang patayan ang server nila. Gamit nila computer. Wala pa akong nabalitaan na sumabog. Okay? Yung mga uh, company na mga call center, no? twenty-four hours yung computer na tumatakbo. Wala namang sumasabog. Nasisira or mga moist, naiihian ng daga, kinakalawang, pwede pa. Pero hindi yan masusunog guys. Pero kung gusto niyo masunog talaga to, may mga papel naman kayo dyan, lagyan nyo yan, lagyan nyo alcohol, sindihan. Sigurado, susunog yan.
So, ayan guys, yung tips ko sa inyo para maiwasan nyo ang overheat sa mga computer nyo, para hindi kayo magproblema talaga, paggawa nyo na sa technician po, ha? Huwag po kayo magtipid. Kahit cleaning lang yan, magbigay kayo ng tape para malinis ng maayos sa technician yung mga computer nyo. Ito wala tong video card. Okay? So, sana itong video na to ay may napupulot kayong idea kung talaga bang sumasabog ang computer o hindi. Kasi ito lang po talaga yung uh, parts niya. Processor, nandito sa loob nito, memory, backup battery, motherboard, power supply, wala na. Yan lang po ang laman ng computer. Okay? Si R T V Tips yan, two thousand since two thousand nine, hawak ko na po ang computer. Hindi pa po ako naputukan o nasabugan ng computer. Okay? It's normal po na masisira, no power, kasi naihan ng daga, nag-short, or bumigay na yung mga ganito mga chips, yung mga built-in na uh, graphics card or video card, mga G P U niya, or yung supply sira na, walang makuha ang supply. So, hindi po talaga siya sasabog. Huwag kayong matakot. Okay? At alam naman nating lahat talaga yan guys, na wala naman talagang sumasabog. Siguro may, kung gusto mo paputukin yung kapasitor dito sa loob, puputok yan kung gusto mo. Paputukin mo, kunin mo isa-isa yung kapasitor, ibaliktarin mo yung positive, negative, puputok yan, pero hindi yan sasabog. Para lang yung piccolo. Pero malayo na yun guys, yung sinasabi ko, wala na yun dito, malabong mangyari yun sa C P U. That is for uh, electronics na component, individual mo siyang ititest isa-isa kung paano mo siya sunugin at paputokin na parang piccolo. So wala yun dito. Medyo nasa loob pero hindi yan mangyari, hindi na aabot yun dun guys, dahil nga mayroon po itong safety fuse at saka yung uh, yung kulay green na parang mylar na kapasitor, nakalimutan ko tawag, no, nakusa lang bumibigay yun pag magkaroon ng short circuit dito sa board na to. So magno-no power lang po yan siya. At saka yung beep sounds yan guys, tulad ng sinabi ko, signal lang po yun na may problema yung computer nyo. Lalo sa mga computer, pag on nyo na walang display, check nyo agad yung memory. O, ngayon, may natutunan kayo sa video to. Alright? So, sana malinaw sa inyo na malabo po talagang sasabog ang isang computer. Kasi kung sasabog po itong computer na to, malamang sa malamang marami nang naluging company. Alright! Mag-comment down below kung ano yung mga natutunan nyo sa basic na tinuro ko sa inyo para hindi agad-agad masisira ang inyong mga computer. Ito, wala akong E V R, so technician naman ako.
Tulad ng iba sinasabi na maglagay ng E V R para safety sa mga lightning. Good yun, good yun. Pero ako, tagal ko na hindi ako gumagamit ng E V R. Direct saksak lang guys, extension. Wala na pong E V R yan. Kasi in case of ano, ito lang naman madalas nasira eh. Para supply lang naman guys eh. Okay? So kung matibay yung supply at tumagos dun sa board, board na naman ang masisira. Okay? Supply board, supply board lang naman yan. Processor, mahirap po yan sirain. Ang memory, bihirang-bihira lang po yan masisira. Pero pag nagkaroon ng malfunction yung board, madadali nitong memory. At kung mag-over naman yung supply, masisira yung board, pwede rin madali yung memory. Okay? This is R T V Tips. Kung nagustuhan nyo ang video ito sa maiksi nating uh, uh, share sa C P U na computer na nag-trending ngayon, eh sana wag kayong mabahala, lalo na sa mga bibili pala ng computer, wag kayong matakot. So, false po yun. Uh, one hundred percent po. Tulad ng sinabi ko, ito lang talaga ang laman ng computer. Mga fan. So, sana uh, suportahan nyo sa R T V Tips. Huwag kalimutan i-click ang subscribe button, paki-click ang bell button all para ma-notify kayo sa sunod kong mga videos. So, mayroon kayong nakuha sa aking tips ha. Memory, backup battery. Okay? Dalawa na yan. No. At, so, bahala na kayo mag-isip. Tulad ng sinabi ko, para maging safe kayo at hindi sumakit ulo nyo sa mga gamit nyo sa bahay. Pag may problema ang kaunti, huwag kayo magtipid, dalhin agad nyo sa technician para ma-check up kung ano ang posible na pwedeng gawin para maging good running condition na naman ang iyong mga computer. Kaya nga sa isang company, may mga maintenance yan. Di ba? Mayroon tayong mga maintenance para i-check lagi kung ano nangyari sa loob, sa loob ng ating building o sa ating opisina. So, ganun na siya kasimple sa ating mga ordinaryong tao sa bahay. So, kung nalaman nyo mabagal yung computer nyo, dalhin nyo agad sa mga computer technician o computer shop na nagre-repair na malapit sa inyo para hindi kayo ma-hassle. Huwag kayong kabahan. ten years na po akong gumagawa ng computer. So, sa awa ng Diyos, hindi pa naman natin na-experience yung mga ganyang pagsabog. So, mag-iingat pa rin tayo. So, hindi natin alam yung mga possible reason sa mga nangyari. So, so maliwanag naman sa iyong mga mata. Aking naipakita kung anong laman ng loob ng computer. Talagang para sa akin, safe naman po ito. Hindi naman po gagawa ang isang company na makakasira ng kanilang negosyo. Okay? Pinatibay nila, pinaganda, yung mga protection, pina-improve nila.
Di ba? Pina-upgrade nila yung mga power supply ngayon na uh, wag kayong yung mga branded na supply, yung three thousand pataas to ten K. Napakaganda mga supply na yan kasi hindi siya naninira ng board. So kung wag kayo magtipid sa mga computer nyo sa bahay nyo, kung gusto nyo maganda ang takbo ng iyong mga computer. So lumayo na tayo dun ha. Lumayo na tayo, hindi na tungkol sa pagsabog, kundi tungkol na to paano ingatan ang ating mga gamit sa bahay. Okay? Sana sa tips ni R T V ay medyo nagdagdagan ko ang iyong mga kaalaman sa mga wala pang alam sa computer, sa mga bibili pa lang. So same lang yan sila lahat, guys. Alright, so pagdating sa overheating, kahit twenty-four seven yan, nakadesign na po yung C P U na kahit twenty-four seven hindi po yan masisira. Isipin nyo na lang mga yung nagmamining rig. Wala pong patayan yan. Okay? So hanggang dito lang video ito at maraming maraming salamat sa inyong pagpanood. Medyo uh, may seryoso kong sinasabi, meron ding joke. So, pero ang seryoso nun, kung ano yung pinakita ko sa loob ng computer at mga sinasabi ko na experience ko na yon na wala talaga. Hindi talaga siya sumasabog. Okay? At bye-bye.